Boss. Mga ka-all goods, nandito ako ngayon sa kahabaan ng Carriedo, Quiapo. Meron akong bagong naispatan dito na nagtitinda ng sisig with rice. Tikman natin, mukhang masarap eh. Boss, magandang araw. Totoo ba to? Sisig with rice, 80 pesos lang. Ah, gano'ng kadami naman yun? Sige nga, pa-order nga ako. Gano'ng katagal na kayo nagtitinda dito, boss? Mukhang bago pa lang kayo ah. Ah, kahapon pa lang. Grabe ah, swerte natin ah. Ayan, bali yan yung 80 pesos, boss. Ganyan kadami. Kahit hindi vlogger, ganyan, boss. Yung bigayan talaga. Anong pangalan mo, boss? Ano po, boss? Rodney. Kumusta naman, boss, yung tinda nyo? Nakakabenta naman, boss? Nakakadami rin. Boss, nakakailang kilo po kayo nauubos sa isang araw? Grabe, galing ah. Kahapon pa lang kayo nagsimula pero nakaka-10 kilong baboy na kayo nauubos. Ayos ah. Ayan, bali ano yung nilalagay nyo, boss? Ah, pampalasa, mga secret ingredients, no, boss? Grabe, 80 pesos lang, guys, oh. Anong pangalan ng ano nyo, boss? Ng tindahan nyo? Ah, Sisig sa Carriedo. Eto, guys, pag napadayo kayo dito. Malapit lang sila sa may, tabi lang sila ng Isetann. Yan. Dito sa Carriedo, sa may ilalim ng LRT station. Yan. Tapos sa katabi nito, guys, sa kanila rin to, yung cheesy corn. Yan, si nanay. Cheesy corn. Bali, magkano yan, nay?
70, 90.
Yun. Eto, cheesy corn, guys. Kung naghahanap kayo kay nanay, try nyo. Ano ilalagay mo, boss?
Mayonnaise.
Ayan, mayonnaise. Yun, salamat, bossing. Eto, 80 pesos lang to, guys, dito sa Carriedo. Bagong bago. Kakasimula lang daw nila kahapon. Ayan, oh, 80 pesos lang, oh, ang dami, oh. Bossing, anong oras kayo nagbubukas dito?
Alas 9, sir.
Ah, okay. Saan location nyo, boss?
Carriedo, sir. Sa
Yan, dito lang siya. Malapit lang din siya kay Neneng B. Ayan, oh. Ayan, dayuhin nyo na to si Bossing.
Goods, punta na kayo rito sa Carriedo. Tikman niyo yung masarap kong sisig.
Lakad ako dito sa Carriedo, kaya po may nakita ako dito na sisig with rice ni Kuya. Yan. Tingnan nyo guys, oh. Ang dami, di ba? Ang dami ng serving, hindi tinipid. Tikman natin ngayon kung sulit ba yung 80 pesos natin. Yan. Actually, kabubukas lang daw nila kahapon. Napakaswerte natin kasi tayo yung unang nakapansin kay Kuya. Sakto yung pagdating ko, eh, naamoy ko. Mukhang masarap. Na-curious ako eh. Tingnan nyo guys, oh. Tikman natin. Grabe guys. Perfect na perfect sa kanin. Ang sarap. Naku, huwag niyong gagawin pulutan to, sigurado. Yari sa inyo, ubos. Mas maunang mauubos tong pulutan kaysa alak. Ang sarap ng pagkakagawa ng sisig nila. Yun, no? Medyo maanghang siya, pero sakto lang. Sarap. Yun, no? Pag ganito yung lasa ng sisig na kinakain mo, eh makakalimutan mo na diet ka talaga. <laughs> Mauubos mo sa sarap. Hindi nakakaumay yung ano niya kasi sakto lang yung nilagay nilang ano, mayonnaise. Kasi yung ibang sisig sa totoo lang, pag kanto sisig, eh hindi masarap, nakakaumay. Pero ito, goods na goods lang, saktong-sakto lang yung timpla. Sarap. Ito yung sisig na ano, uulit-ulitin mo talaga. Panalo. At sabi ni Kuya, kahit di daw vlogger, ganun talaga yung serving nila. Marami daw talaga. Ayan. Ayan guys, pag napadpad kayo dito, itry nyo to. At pag di ganito yung serving nyo, i-chat nyo ako, sabihin nyo. Pag hindi ganito kadami yung serving. Balikan natin si Kuya. Sarap, panalo. Sobrang good.